Hi team! Uh, welcome to my first ever vlog. <laughs> First time. So today papakita natin or i-showcase natin ang isang pagkain dito sa na dito lang karaniwang nakikita sa Canada. Okay, so um, pupunta tayo sa isang fast food restaurant uh, dito sa Calgary, Alberta. And uh, titikman natin itong putahe na ito. Ipapakilala natin ito sa ating mga kababayan na mga nanonood ngayon. Okay, so tara, puntahan natin. Pupunta tayo sa Charan! Fatburger. Asan na yun? Hindi nakita yun. Okay, sige, let's go. Hi! <laughs> Okay, so guys, ito ang Fatburger. Uh, ang mga pagkain nila dito, more on burgers, and syempre burgers. <laughs> And also, boneless wings, buffalo wings. Yan. Alright, sige. So, antayin natin yung in-order na natin kaninang pagkain at ipapakilala ko sa inyo, okay? Hello! Ayan, karaniwan, karamihan pala ng mga staff dito, mga, ayan, mga Pilipino. Hello, ate! <laughs> Okay. Ayan. Hello po! <laughs> Hi! <laughs> Okay, sige. Alright, punta tayo sa ating upuan at doon natin antayin ang ating pagkain. In, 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 in. Okay, so itong pagkain na to ay, uh, yun nga, sabi, katulad ng sinabi ko kanina, native siya dito sa Canada. Hindi naman siya masyadong kakaiba, pero uh, dito siya nag-originate. Ang sabi nila, ang sabi doon sa history, nag-originate uh, siya sa isang province ng Canada, which is uh, Quebec. Ayun. So, uh, Quebec is like the French, uh, the French part of Canada. Okay, so karamihan ng mga tao sa Quebec, uh, French speaking, no? So, and also English speaking, pero more on French. So, um, Mamaya, ito, parating na yung pagkain. Abangan natin para makilala ninyo. Uh, by the way, habang inaantay natin siya, um, itong palang pagkain na to ay parang dumami na yung kanyang dumami na yung kanyang uh, variations, dumami na yung kanyang mga uh, dumami na yung kanyang mga klase. Iba-ibang flavors na yung nagaga- nagagawa dito. So parang gusto na siyang i-consider as one of or i-consider as a dish. Let's example ng dishes, 'di ba? Parang steaks, ganyan, or minsan simpleng sandwich is already a dish. Kaya gusto nilang gawin na itong pagkain na to ay i-consider na rin na isang dish. So maya-maya, antayin natin, parating na yung ating pagkain. Okay? Standby lang. Ooh, ayan na.
There you go, Kuya.
Ayan, salamat ate. Alright. There you go, guys. Kala nyo kung ano eh, no? <laughs> Ang tawag dito sa putaheng ito ay yan. Okay, so ang tawag sa putahe na ito ay poutine. So again, itong poutine ay uh, native dito sa Canada. Simple lang ang ano nito, simple lang ang mga materials or <laughs> ingredients na ito. So, fries, tapos um, gravy, tapos uh, cheddar, ano, cheese curds. Yan. So, katulad ng sinabi ko kanina, marami na rin siyang naging vari- variations. Yung iba, kung ano-ano na yung hinahalo, yung iba naman, simpleng ganito lang, nagkakatalo na lang din sa lasa ng fries, sa lasa ng uh, sa lasa ng gravy. Ayan, at yung cheese na ginagamit. So normally cheese curds ang ginagamit dito. Ayan, so sige, tikman natin. Ngayon, susubukan natin, titikman natin itong poutine ng Fatburger. Alright? Yan, medyo parang mozzarella pala yung cheese na to, no? Yung cheese curds. Yan. So, magkahalong gravy at fries. Tikman natin. Mainit pa.
Ang sarap. <laughs> Na-imagine ko lang kung yung Jollibee or McDonald's magkaroon sila ng ganito or kahit yung K F C. <laughs> Sarap. Yan. Ganun. <laughs> Kala mo kung anong surprise to, eh, no? Napakasimpleng putahe. Um, native sa Canada na nag-originate. Ang pangalan niya ay poutine. Okay? Pwedeng-pwede niyong gawin sa bahay. <laughs> Kahit sa, sa kung kahit pumunta pa kayo sa mga fast foods, pwedeng-pwede niyong gawin to. Kayo nang bahala. Mag-order na lang kayo ng gravy. Mag-order kayo ng um, uh, cheese. Or magdala kayo sa sarili niyong cheese. Kasi yung ibang fast food naman walang cheese, di ba? So, yun. Tapos, gawin nyo to. Or, pwede nyo rin itong gawin sa bahay kung gusto niyo. Halos, halos lahat ng restaurants dito sa sa Canada, halos lahat ng kahit mga fast foods, kahit sa Costco mismo, di ba? May poutine. Kahit saan ka pumunta, merong poutine. So, nagva-vary na lang yon sa uh, lasa, dun sa, sa presentation ng poutine, sa dami, sa klase ng fries na ginagamit. Kasi minsan may gumagamit din sila ng curly fries. Um, minsan gumagamit sila ng yam fries. Yun, yung, yung kulay orange. Actually, kamote fries lang. <laughs> Ayun, sige. Tikman pa natin. Mm. Kung matatabangan kayo, pwede nyo lagyan ng asin. Pero kung okay na sa inyo yung lasa ng gravy, okay na rin. Sana magkaroon ng ganito yung K F C, no, sa Pilipinas. Yung K F C dito, meron. Eh, hilig pa naman natin sa gravy ng K F C. <laughs> Okay guys, so sana nagustuhan nyo tong unang-una kong vlog na yeah, habol ko mamaya. <laughs> Ayun. Thank you and see you.
Okay, yan guys. So, tapos na tayo. <laughs> Na-feature na natin yung uh, uh, poutine na native dito sa native food dito sa Calgary, Alberta. So ngayon, ah, pauwi na ako. <laughs> Kasi gabi na. Alright, kita-kita ulit sa next premiere. Have a great day, guys.